Hello mga idol! Welcome back to my channel. Meron na pong update ah, kay S S S Employer kung papaano mag-login ngayon sa kanilang website. Pansin po natin sa Facebook pages ng mga H R department or H R group ay nagtrending po ngayon yung update ni S S S sa employer portal. Dahil yung iba po ay nahihirapan kung papaano mag-login at wala pa pong nilalabas si S S S na mga instructions or guidelines kung papaano po i-navigate yung kanilang website. Bilang H R practitioner, so isi-share ko po sa inyo kung papaano po ako nakapag-login sa, sa aming, uh, employer portal. As usual, punta lang po tayo sa website ni S S S Employer Account. Mag-login po tayo using, uh, user I D and password. Then, click mo yung sign in. Pagka-click mo ng sign in, makaka-receive ka ng, uh, one-time PIN code. Please choose your preferred method. So, i-click lang natin itong, uh, get PIN, yung time-based one-time password. Pagka-click ng, uh, get PIN, makikita nyo itong, uh, time-based one-time password. Enter your single sign-on credentials below. So, mayroon po tayong pupuntahang website regarding dito. Ang pupuntahan nating website ay ito yung T O T P Token Generator. So, pwede nyo daw pong i-download ito sa inyong cellphone or pumunta lang kayo sa website nila na T O T P dot dan hersam dot com. So, ito po yung, uh, kukunin nyong, uh, security code. Parang kung halimbawa, kung alam nyo na po yung secret pin ninyo, i-paste nyo lang po dito. Tapos, ika-copy-paste nyo po itong, uh, nasa ibaba itong nakikita nyo nine zero seven nine eight seven. Ka-copy-paste nyo po yan dito sa may, uh, pin kanina. Dito nyo po i-paste sa may enter your single sign-on credentials below. Tapos pagkatapos, i-click nyo na po itong login. Mga ilang seconds lang, ah, successful na iyong, ah, login. Ito po yung naging itsura ng, ah, S S S Employer Account, ah, namin. Bali, iba na po yung itsura niya. Pero nung in-explore ko po ito isa-isa, same pa rin naman po yung mga iba. But, uh, yung iba po talaga nagbago, katulad nun sa may reporting nung R one A, iba na po yun. Nakita ko rin po dun sa mga Facebook page na mga group or Facebook group, ah, ng mga H R is, uh, marami po talaga mga nagtatanong regarding dito. And plano ko po talaga na i-explore and i-share po dito sa ating YouTube channel para po makatulong tayo sa mga ibang, uh, nagtatanong. Kung napanood mo itong, uh, tutorial na ito, paki-comment naman yung mga experience mo sa bagong employer portal para in case, uh, na merong mga magtanong is mabasa po nila sa mga comment sections. And i-explore ko po yung mga ibang mga nabago dito katulad ng mga R one A, yung mga sickness, uh, saka yung mga contribution kung meron man. And of course, uh, maghihintay pa rin po tayo ng update ng official kay S S S dahil upon checking sa ating account officer is uh, maghintay lang po tayo ng mga panibagong uh, instructions or uh, kung papaano po i-navigate uh, itong kanilang website, especially kung papaano mag-login katulad nung itinuro ko po sa inyo. Kung nagustuhan nyo po yung ating content na ito is uh, paki-subscribe po tayo sa ating YouTube channel, paki-follow po tayo sa TikTok account, uh, Facebook page, uh, at of course, uh, support nyo po yung ating TikTok shop sa ating uh, TikTok account. Yun lamang po, maraming salamat and God bless.